At syempre kung meron tayong limang bagay na nagustuhan dito sa ating X R M one two five, meron din naman tayong limang bagay na hindi nagustuhan dito. Unang-una na, yung karamihan din sa hindi nila nagustuhan dito sa X R M one two five ay yung wala siyang gear indicator, diba? Maganda naman kasi kapag ka merong gear indicator, lalo na sa mga baguhan, maganda yung mayroong gear indicator. Kasi may pagkakataon talaga na maaring malito ka kung nasa anong gear ka na. Pero sa bagay, merong sagot naman dyan yung mga expert. <laughs> Ayon sa kanila, eh, four speed lang naman yan. Tama nga naman. four speed lang naman ang ating X R M one two five, kaya naman madali natin itong makakabisa, di ba? Pero syempre, iba-iba naman tayo ng, ah, kagustuhan or iba, may iba-iba naman tayong pakiramdam. Kaya yung iba, medyo, kumbaga, kung sa ratings pa, medyo bumaba yung ratings niya dahil nakikita nila na wala itong <laughs> gear indicator. Pero sa bagay, pwede naman nating mapalagyan, di ba? Meron namang mga nabibili na gear indicator na pwede nating maikabit at madali lang naman ikabit. Meron nga din akong nabili eh. Kaso yung problema ay medyo nag-alangan din akong magkabit. Pero ayon naman sa kanila, sa mga nakapagkabit na ng gear indicator, wala namang naging problema sa kanilang motor. Yun yung isang bagay na hindi naman totally hindi ko nagustuhan, no? Kasi parang madali lang naman makakabisado yung mga kambyo ng X R M. At yung isa pa, sa hindi ko rin nagustuhan dito, marahil yung iba ay wala namang experience na ganito. Yung dito sa may side mirror, ayan o. Hanggang ngayon di ko pa napapalitan eh. <laughs> Matagal na yan. Yan yung pinaka unang-una ko talagang hindi nagustuhan kasi ilang buwan ko pa lang na ginagamit ito, nagkaroon na ng mga ganyan. At hindi lang yan, nagkaroon din siya ng mga crack dito sa kanyang panel screen. Sabi nga ng ibang kaibigan natin na nag-comment din na baka daw sa ulan hindi nabanlawan. Pero sa ibang part dito sa ating motor ay wala naman guys.
At yung pang-apat na hindi ko rin nagustuhan dito, maganda naman yung mga gulong niya guys, no? Yung mga stock na gulong niya maganda naman. Kaso yung problema, parang ang bilis na lumambot. Inabot din naman ng kulang-kulang isang taon siguro yon. Pero sa paggamit ko kasi na malapit lang naman yung mga pinupuntahan ko palagi, minsan napapalayo yung biyahe ko pero hindi naman palagi. Pero yung mga gulong niya ay parang lumambot. Kaya palagi akong napaplat. Halos ilang minuto na nga eh, araw-araw. Tapos nakatambay na doon buong, buong maghapon. Hindi ko alam kung sa iba nangyari din yung ganon, na parang ang lambot ng kanyang stock tire pagdating ng mga ilang buwan na ginagamit mo siya. At yung isang bagay pa na hindi ko rin nagustuhan dito, yung panglimang bagay na hindi ko rin nagustuhan, ang daling nasira ng kanyang bearing dito sa unahan, dito. Ilang beses ko pa lang na ginamit na ibiniyahe galing ng Masbate City papunta dun sa amin. At hindi lang yung bearing niya ang nasira, nagkaroon din siya ng parang malakas na lagutok. Pero nung napalitan natin ng bearing at naigpitan ko rin yung dito sa may, yung parang pinakalak talaga ng manobela niya dun sa ilalim, nawala rin yung lagutok. Hindi ko lang alam guys kung yun din yung inyong hindi nagustuhan eh. Pero sa akin kasi parang yung karamihan kasing biyahe ko ay doon lang sa city, malapit lang. Bibihira ko lang siya magamit sa mga malalayo. Pero ayun yung, yun yung nangyari. Nandito na rin tayo ngayon sa munisipyo ng Balud. Grabe mga kurbada ng daanan dito. Ayun. Mayroong parang pasyalan dito sa taas. Yan oh. Andito na kami ngayon sa may malapit na sa Pulanduta. Halos tanaw na dito yung dagat oh. Ayan oh. Nice. Ayan oh. Nice. Di masyadong makita. Ang daming puno oh. <laughs> Itong dulo na ito ng Masbate ay malapit na rin sa may parte ng Roxas. Kaya kalimitan, karamihan sa mga papunta dun sa Roxas na dumadaan, dito talaga sila sa may Pulanduta. Pero meron pa rin namang ibang daanan dito. Kaso nga lang, kung gusto mong dalhin talaga yung motor mo, eh doon ka dumaan sa Kawayan. Kasi doon may barko. Yung dito kasi, hindi siya ganun talaga kalaki. At siguro kung magkakarga ka dito ng motor, baka mahal yung pamasahe, di ba? Kasi maliit lang yung bangka. Compare naman doon sa munisipyo ng Kawayan, na doon talaga may mga barko na bumibiyahe. Kaso yung destinasyon mo, kapag ka galing ka doon, eh papunta ka muna sa papunta ka muna ng Cebu. Compare naman dito na galing ka dito sa may Pulanduta, yung diretso mo na ay Roxas na. Kung papunta ka ng Bacolod, sasakay ka na lang ng bus papunta doon siguro sa may malapit na sa may Bacolod City. Tapos parang sasakay pa rin ng ferry siguro papuntang pinaka-sentro ng Bacolod City. At ngayon na nga guys, ay nandito na kami malapit sa Pulanduta. Maya-maya lang ay makakarating na rin kami. Ayun, ang ganda dito. Ang susunod na barangay ay yun na yung Pulanduta. Umalis kami kanina ng mga six thirty, mga ganon. At ngayon ay mag-aalas otso na. Medyo mabilis din tong kasama ko eh. Kaya ayun, napabilis din tayo. <laughs> At maya-maya nga lang guys, ay sasakay na tayo ng barko. Ay, hindi pala. <laughs> Sasakay na tayo ng bangka. Doon pala tayo sasakay, no? Wala palang barko dito. <laughs> So baka hanggang dito na lang muna ang ating video guys. Dito ko na muna tatapusin yung ating video ngayon. At mag-video na lang tayo ulit kapag ka nakasakay na tayo doon sa bangka. Papakita ko rin sa inyo eh. Maraming salamat sa panonood sa ating video. Ride safe always guys. This is NELRIDEMOTO. Thank you.